Hi sir, anong name mo?
Vincent Aguilar po.
Sir, may kahawig ka.
Meron daw po.
Sino to?
Skusta Clee po.
Oh, Skusta Clee ng Biñan! Shout out guys! Bakit nga pala kayo naghiwalay ni Sena?
Maraming dahilan eh. Kaya kami naghiwalay eh.
<laughs> Kala ko totoo eh. Hindi, joke lang guys. Kamukha to ni Skusta Clee guys. Anong tunay mong pangalan?
Vincent po talaga.
Vincent, matanong ko lang, are you single or taken?
Single po.
Ilang taon ka na? Bakit single ka pa?
Marami po kasi iniisip.
Sa ganyang edad, may iniisip ka na? Bakit?
Pares po kami ni Skusta Clee, hiwalay din po.
Ba, ini idol mo si Skusta Clee ha? Hiwalay din ha? So may pamilya ka na rin pala?
Opo.
May anak ka na?
Opo, isa po babae.
Tanong ko isa, nagmahal ka na ba?
Sobra.
Anong pakiramdam na nagmamahal?
Masaya po. Sobrang sarap sa pakiramdam pag nagmahal po talaga.
Nasaktan ka na ba?
Sobra-sobra po.
Anong pakiramdam na nasaktan?
Sobrang sakit. Parang magagawa mo mag-suicide para sa kanya.
Bakit? Paano mo nasabi? Tanong ko, is kayo pa ba?
Hindi na po.
Oh, so hiwalay na pala kayo?
Opo.
Ni Zainab?
May, may kinakasama na din po yata.
<laughs> Oh, may kinakasama na din pala. So anong reason bakit kayo naghiwalay?
Sa lalaki din po. Sa tropa ko po.
Ano yan? Cheat ba siya?
Opo.
Third party?
Opo.
Oh, cheating. Oh, anong pangyayari sa buhay mo kapag inisip mo malulungkot ka?
Malulungkot po talaga. Pag inisip ko po talaga yan. Sobrang sakit po talagang ginawa. Birthday ko po kasi yun eh. Sakto pong alas dose ng madaling araw. Magkatabi po kami sa higaan. Pagising ko po, wala po sila mag-ina sa tabi ko. Ayun po pala, may kasama po palang iba.
Oh, ayun yung ano, pag iniisip mo nasasaktan ka, nagiging malungkot ka.
Sobra po. Sobrang sakit po talaga.
Pero sa ngayon, kamusta ka na?
Okay naman po, masaya na din po.
May nagpapasaya na ba sa'yo?
Meron na din po.
Anong pangalan na nagpapasaya sa'yo?
Kayla po.
Shoutout mo naman si Kyla.
Ay po, Kayla. Mahal na mahal kita palagi, tandaan mo yan.
Naks, mahal na mahal ka daw ni Skusta Clee ng Biñan. <laughs> Gaano mo ba ka-idol si Skusta Clee?
Sobra po. Sa lahat po ng mga kanta po niya, Panama-Panama po talaga.
eighty percent talagang magkahawig kayo ni Skusta Clee. Ikaw na ang babansagan ng Skusta Clee ng Biñan. Okay ba sa'yo yun?
Okay lang po sa akin yun.
Mamaya, collaboration kayo ni Flow G ng Biñan. Okay ba sa'yo mag-picture kayo?
Okay naman po sa akin yun.
If ever mapanood ni Skusta Clee to, yung idol mo, anong gusto mong i-message kay idol?
Gusto ko talagang makapicturan. Gusto ko po talagang kahit mga yakap, idol ko po talaga siya eh. Kahit ganun lang po.